Mag-start na guys yung ano, yung May Flores. Dito sa amin ang tawag May Flores. Spanish yun na ano eh. Oh, Mayo Flores pala. Sa English, May Flowers. Ang cute ng mga angels. Ganyan. <laughs> Ganyan. Tungod kay nasa vlog ka. <laughs> Gwapa. Nada kung ma-copyright na kami ha. Nasirong gud na ako cellphone.
Papalit man, ano, Pinoy. Duwa. Oo. Ay, bali tulo. Tapos sayo nga pugo. May tuloy ako tiron? Pinoy, walang ano yan, ano, siwo, walang sisiw. Ha? Oo, sayo. Oh. Kaya kapot sugad. Kainin natin sa may ano, Santa. Ito yung binili namin na ano, Pinoy, kasi hindi naman kami kumakain talaga ng ano eh, hindi ako kumakain ng balot yung may siwo sa amin, sa Tagalog, sisiw. Pinoy lang kaya namin, tsaka pugo. Pugo naman.
Gusto nga Darwin.
Papaligis ko ng diri nang hinano, hala. Tara.
Ikaw an ano, escort?
Escort.
Diri ko aram ang pamilyar. Ini man ito ng tambal.
Reyna Elena.
Di ko aram.
Ang mga ganap dito sa ano tuwing Mayo sa amin ay yung ano, yung maghahalad o yung ibig sabihin sa Tagalog yung nag-aalay ng ano bulaklak sa may altar sa simbahan. Tapos magpi-pray at pagkatapos may ano pupunta sa may mga bahay sa may isang ano may birthday, tapos namimigay sila ng ano pagkain. Tapos isa pa yung ano, yung catechism. Pag ano din, para matuto ka mag-pray. Dati naranasan ko yung ano, yung pahalad sa amin, yung nag-aalay ng bulaklak. Pero pwede ka namang magsimba kahit ano, kahit wala kang bulaklak. Hindi ka lang pupunta sa altar kasi may mga bulaklak lang ang pumupunta ng altar. Wala siyang ano guys, misa. Yung ano lang siya, yung pagpunta mo sa simbahan, magpi-pray, tas kakanta ng mga about sa simbahan din. May naalala nga ako dati yung ano eh, kasi naka-experience ako noon nung maliit pa ako. May kinakanta kaming ano, Spanish. Yung konti na lang naalala ko eh. Yung Dulcisi, Mamadre. Yun na lang. Yun na lang. Ang tagal nun. Aabot yata ng lagpas isang oras kasi magpipray ka. Tas basta ang daming ano ginagawa. Tas siyempre luluhod. Tas pagkatapos nun, pupunta na sa mga ano, sa may birthday. Tas bibigyan kami san biscuit, juice, or candy. Yun, iba-iba yung binibigay. Minsan naman yung spaghetti o pansit. Tas pag ano, catechism, halimbawa pag mga malapit na magkatapusan, mag ano yon, may mga palaro. Hindi, yung binibigay na ticket sa mga bata, tapos pag ginaganap na dun sa ano, Binibigyan din ng mga ano, biscuit or candy. Tapos pagkatapusan din yung ano, yung mga Reyna Elena. Dati pag nagpapahalad o yung nag-aalay ng bulaklak sa ano, sa simbahan, talagang kumukuha ng ano eh, kumukuha kami ng mga ano, bulaklak eh. Pero karamihan yung na binibigay namin doon yung o inaalay sa may simbahan, ano, santan o kaya orchids, kung anong makita. Yung iba <laughs> ninanakaw, ang iba naman nagpapaalam. Mga sutil din yung mga bata eh. Ubos talaga yung mga ano eh, bulaklak eh pag kaya tinawag na ano, Flores de Mayo. Espanyol yung ano namin dito eh. In English, May of Flowers.